Ako po si Emerberto Bongabong, puyo sa San Vicente Exodus, Padre Silga, Purok 3. Ako ang trabaho nako diri, naghimo nami ani among baligya, SpongeBob, Hello Kitty, karon kanina pong kuan, Labubu. Mao ni karon ang among baligya karon. Mao na salamat ko kang nga nanihan mig mga reporter si Ken Abrigana, may nakaari di sa mua, mao na nga na headline. Ya, nakita ko ni Sir Bong Go sa headline, iyan tan-an, doon na siya kaluoy sa mua. Kinahanglan man gyud makasuroy ko kay aron makasupport ko sa among pamilya ug sa akong anak nga gidialysis.
Ako si Emerberto Bongabong o ako tong anak na nabaligya og kanang macrame product na among ginakuan. Og isa ako ka dialysis patient, 9 years na pud ko nag-dialysis hantod karon. Dako kay ko pasalamat sa hitabo karon na ilhan akong papa kay nabayal sa among pamaligya, daghan na nakaila sa among product. Si Senator Bong Go, nakita niya ang amuhang sitwasyon sa panghitabo, nagtabang gyud sa amoa, dako pud kay tabang sa amoa ang gihatag niya sa amoa karon. Mao karon survive jud ko karon sa akong pagka-dialysis sa
Ako karon nagpasalamat kanimo, Senator Bong Go, kay nakita mi nimo sa imong kaluoy, niduol ka diri sa amoa.
Daghan pud kayo pasalamat ko sa Malasakit Center program tungod dako kay tabang sa amoa sa mga na dialysis. Dili tungod ana, dili gid mi halos masurvive pa ng amoang sakit. Tinuod lang yun, Senator Bong Go, dako jud kay tabang sa amoa. Dako kay salamat. Thank you kayo pod.
Ay mo pagpasalamat sa ako. Sa tinuod lang, ako gani ang dapat magpasalamat kaninyo. Kay gitagaan gud ko ninyo higayon nga makaserbisyo sa inyong tanan. Daghang salamat sa inyong tanan. Dili tamo ipahiya. I will make you proud always.
Tapang at malasakit, malalapitan kahit anong oras man.